Okay lang kung maraming bangag na mga politiko. It is within our human rights, according to the Human Rights Act of the Communist Party of the Philippines, na bangag ang magpatakbo sa bansang ito. Bakit kamo? Mas maganda ang maraming mga mahihirap. Kailangan may mga kaguluhan, kailangan may conflict para magkapera ang mga politiko at makapag-invest <laughs> sa abroad. <laughs> Wala masama maging bangag. Tandaan mo, hindi sila adik. Nagpapahaba lang sila ng oras. <laughs> Mga bangag na yan, gusto rin nilang eh, baby. Gusto rin namin yung concern sa amin. Alam mo yan? Magtanim ka ng isang bangag sa pamilya, sira ang pamilya, pero bubuuin namin ulit sa utak namin. <laughs>